Attorney Jinky Bitrics Luistro bumuwelta sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte. Ayan, so lumusob na nga po si Vice President Sara Duterte sa balwarte po mismo ng tumatakbong kongresista na si Attorney Jinky Bitrics Luistro sa Second District of Batangas. Ayan, kitang-kita nyo naman mga kaibigan ang pagmumudmod, no, ng mga kongresistang ito sa mga kababayan po nila, no, sa mga kababayan po nila. It's very obvious na sila po yung mga kongresista sa likod po ng napakalaking uh, pagwawaldas at pagmamaneuver sa twenty twenty-five national budget. Kung inyong matatandaan, ay uh, proud pa po si Attorney Jinky Bitrics Luistro na ipagmalaki sa social media na itinago niya ang kanyang asawa na kinasuhan ng rape, mga kaibigan. Dahil po sa kasong rape ay uh, nagkaroon siya ng malaking pagkakautang sa uh, asawa ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Mans Carpio. Okay. So pinabulaanan po ito ni uh, Attorney Jinky Bitrics Luistro, no, mga kaibigan, at sinabi na wala po siyang natatanggap na any pleadings o wala po siyang uh, kaalam-alam sa sinasabi o ibinibintang di umano ni Vice Presidente Sara Duterte. Pero kung ako po ang tatanungin mga kaibigan, yung isang uh, Vice Presidente, isang uh, abogada, lulusob sa iyong lugar sa second District of Batangas, sasabihin ang malaking pagkakautang ninyo sa law firm ng kanyang asawa ay isang napakabigat na akusasyon. Diba? Kung wala pong katotohanan ang uh, ipinahayag ni Vice President Sara Duterte na mayroon kang utang na eight million pesos dahil sa ipinagtanggol ng uh, law firm ni uh, Vice, uh, asawa ng Vice President Sara Duterte ang iyong asawang may kasong rape, eh napakalaki ng iyong pagkakataon, napakalaki po ng oportunidad para sampahan ng kaso si Vice President Sara Duterte. Una, nandyan po yung libel. Libelous po yun. Criminal offense po yun. No? Criminal crime. Libelous po ang ginawa ni Vice President. Maaari mo rin pong sampahan ng uh, disbarment case si Vice President Sara Duterte sapagkat Meron pong code of ethics ang isang abogado, ang isang abogada. At syempre, may code of ethics din po ang isang empleyado ng pamahalaan. So, huwag ka pong matakot, Attorney Jinky Bitrics Luistro, kung sa tingin mo ay wala kang ginawang pagkakasala, wala kang kasalanan, wala kang pagkakautang, huwag mo siyang hamunin na padalhan ka, no, ng pleadings. Sampahan mo ng kaso. Ganun lamang po kadali yun. Sampahan mo ng kaso right there and then after the election. No, sampahan mo ng kaso kung talagang totoo ang iyong uh, argumento na wala kang utang. O, di ba? Anyway, napakalaki ng nakurakot mo sa twenty twenty-five national budget. Magkano ba yung natanggap mo? Very obvious naman kasi, ano, Attorney Jinky Bitrics Luistro, isa kang malaking buwaya. Tumutugma sa iyong pangangatawan ang pagiging buwaya. No? Obviously, ikaw mismo umamin. No, ikaw mismo umamin. Kinasuhan ang iyong asawa ng rape. Oh. So kapag may kaso, tapos itinago mo, ibig sabihin hindi mo kayang ipagtanggol. At dahil hindi mo kayang ipagtanggol, itinago mo. Dahil sa kagustuhan mong makaligtas, makalusot sa kaso, no? Dahil Pangulo si Rodrigo Roa Duterte during that time, ang thinking mo is malakas siya. Malaking impluwensya, kumbaga, sa kaso. Kaya obviously, walang duda, kinuha mo ang serbisyo ng law firm ng asawa ni Vice President Sara Duterte. Ah, 'di ba? Ganun lang 'yun kadali. Ganun ko lang maiintindihan. No? Kasi ganito 'yan eh. Uh, during the time, sino ba yung presidente? Duterte. Sino ba yung mayor that time? Sara Duterte. May law firm, abogada si Sara Duterte. Abogado ang kanyang asawa. Ibig sabihin, nasa power No, powerful ang pamilyang Duterte noong kinasuhan ang iyong asawa. Since powerful ang mga Duterte, ikaw na isang abogada ay hindi kayang ipagtanggol ang iyong asawa. So sino ang hahanapin mo? Sino ang iha-hire mong abogado? Ni hindi nga lumabas sa social media kung sino yung mga abogadong pinagbababanggit mo. So ibig sabihin, ginamit mo yung pagkakataon, ginamit mo yung oportunidad na kung saan ay nasa power, nasa posisyon po ang mga Duterte. Kaya ako ay naniniwala na kinuha mo ang serbisyo ng law firm, no, ni uh, Mans Carpio. At nung maipagtanggol at napatunayan nga po na gawa-gawa lamang yung kasong rape sa iyong asawa, eh, you call it a quitch. Tapos dahil nga malaki yung utang na yon, malaki yung pagkakautang na yon, eight million, eh gumawa ka ng paraan para ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Isa ka sa dumiin. Idiniin mo ang mga Duterte. Idiniin mo si Rodrigo Roa Duterte. Pero hindi mo naman siya nagawang idiin sa Quadcom sapagkat ikaw ay pinaglaruan lamang ni Attorney Rodrigo Roa Duterte sa Quadcom. Oh, kung inyong matatandaan mga kaibigan, yung naging argumento o usapan nila ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, yung uh, uh, ano nga ba yun? Yung elemento ng uh, nalimutan ko na, basta na kung saan ay siya pa po yung uh, pinangaralan ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay guys, so panoorin natin yung naging uh, sagot ni uh, Attorney Jinky Bitrics Luistro sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte. Kayo po ang uh, bahalang uh, humusga mga kaibigan. Naniniwala ba kayo kay uh, Attorney Jinky Bitrics Luistro?
Paniwalang paniwala ba kayo sa buwayang ito? Kaya ngayong Lunes po mga kaibigan, dyan sa Batangas, huwag na po ninyong uh, kumbaga palipasin ang pagkakataong ito. Iluklok na po ninyo ang uh, nararapat iluklok sa Kongreso. Mamimili lang naman po kayo. Iboboto nyo ba uli si Congresswoman Jinky Bitrics Luistro o ang iboboto po ninyo ay si Rani Abu? Okay? So yun lamang po mga kaibigan. Maraming salamat.
Mawalang galang po, hindi po buwaya ang Congresswoman ng Batangas second District. Pasensya na po, pero hindi ko po ito maunawaan. Pero rest assured po na kung may makikita akong papel na nagpapatotoo na naging bahagi po ang inyong law firm or law office sa mga kasong nabanggit, pagsisikapan ko po na bayaran ang sinasabi niyong utang. Hindi ko lang po maintindihan, siyam na milyon daw po yon. Kung wala namang entry of appearance, wala ding pleading, para pong ang hirap maintindihan kung saan nanggaling ang siyam na milyon na pagkakautang.